Kahingal, guys. Ang tarik na <laughs> inaakyat. Grabe. Oh, grabe, guys. Ayaw ko na bumalik dito. Malaki yung ilong ko, guys. Grabe. Ay, tarik, guys, oh. Nakakapanglambot ang ano, mag-akyat. Grabe. Okay. Napakataas ng aking inaakyat. Ito maganda dito, guys, ah. May stopover dito na. Yan, guys, ah. Oh. Basahin niyo, guys. Ayan, basahin niyo, guys. Kayanin mo raw, guys, ginusto mo yan. <laughs> Sabi nga, guys, mataas pa. No? Tapos, nasa ano pa tayo? Mga wala pa sa kalahati yung aakyatin natin. Grabe, guys. Sige, guys. Tuloy ko na to. Mahirap na bumalik. <laughs> Nakakahiya nang bumalik, guys. And thank you for watching, guys. Please like and share. Bye-bye.